Hello guys! I'm Ate Shell. Today, magbibigay ako ng tips, ideas, kung paano ang mga dapat gawin para makapasa sa medical at anong mga preparation. Tutok lang! Pakaingatan natin yung sarili natin sa food, sa iniinom natin, at sa lifestyle natin. Kung nagpaplano kang mag-abroad, maaga pa lang, iwasan mo na yung mga feeling mo bawal sa katawan ng isang tao para makadevelop ng sakit. Kung malapit ka na mag-medical, iwasan mo na yung mga soft drinks kasi sugar talaga yan. Yung mga, huwag ka munang uminom ng alak. Diet muna. <laughs> At diet sa lahat ng bagay. Kalma lang yung pagkain ng mga sweets, salty, yung mga ganon. At yung mga unhealthy food. Ang the best talaga dyan guys is mag-water therapy ka na habang naghihintay ka ng schedule mo ng medical. Sa mga galing pang probinsya, yung noon kasi galing akong probinsya, lumuluwas akong Manila para mag-process. Doon na ako hanggang makaalis. Ang dapat pala is nasa probinsya ka pa lang, i-check mo na kung may problema sa ngipin mo, sa mata mo. Para sa probinsya pa lang, magpagawa ka na ng ngipin kung kailangan, o di kaya magpabunot ka na kung may mga sirang ngipin ka. Para din naman sa'yo yan kasi pagdating mo dito, ikaw rin ang magsasacrifice kasi hindi ka naman makakapagtrabaho ng mabuti pag yung ngipin mo is masakit. Ang sakit kaya guys ng ngipin, pag sumakit yung ngipin, parang buong katawan mo affected. <laughs> Naalala ko noon yung ginawa ko is nung pagdating ko sa clinic, nagbayad muna ako, may binayaran muna ako sa cashier. Pagdating mo, i-BP ka din yan muna. Kukuhaan ka ng dugo, yan yung unang gagawin. At yung PT, i-pregnancy test ka din yan. So pag kinuhanan ka ng dugo, dyan makikita kung may sakit ka na HIV, kung may HEPA, may infection ka man sa dugo, makikita yan nila pag kinuhaan ka na ng dugo. Tandaan nyo yung buwan ng dalaw nyo kung kailan kayo huling nadatnan, kailan nag-start, kailan natapos, kung kailan kayo huling nakipag-sexual intercourse, tinatanong yan pag andun ka na sa clinic o sa hospital na pinagme-medikalan mo. Magbibigay kayo ng sample ng ihi mo. Diyan makikita kung may infection ka sa ihi, may UTI ka. Kaya dapat, bago ka mag-medical is disiplinahin mo na yung sarili mo. Huwag ka masyadong magkakakain ng Nakakapag-cause ng UTI. Nagagamot naman yan, pero madidelayed ka pa sa application mo, baka parating na yung visa mo or what. So, habang maaga, mag-water therapy ka na, inom ka na maraming tubig para yung ihi mo is lilinaw. Yung sa dental naman guys, yung sa ngipin, ako noon, chinek yung ngipin ko, sabi kailangan ipapasta yung dito sa harap ko. Sabi i-cleaning pa. Sabi ko pwede magpapasta na lang ako kasi wala akong budget para sa cleaning. So, pumayag naman sila. Nakaalis naman ako. Ewan ko ngayon kasi depende kasi yan sa clinic. Pwede mo namang pakiusapan kung hindi mo kaya yung buong budget ng kailangan gawin sa ngipin mo. Kung ano lang makaya mo na yung pinaka-importante, yun na lang yung gawin mo kung wala ka talagang budget. Kasi parang nakakaalis naman pag hindi talaga perfect yung ngipin mo. Itanong mo din sa agency mo, may idea yan sila. <laughs> Pag sinabi, kailangan gawin mo to sa ngipin mo, pa-pasta mo, pa-cleaning, pa-bunot, pa-pustiso, or whatever. So, kung alam mong marami kang problema sa ngipin mo, mag-ask ka na sa agency mo kung paano pag sinabihan ka ng ganito, ano yung dapat mong gawin. Tapos guys, i-check yung mata nyo kung nakakita ba kayo sa malapitan, sa malayo, or nakakapagbasa ba kayo, nakakita kayo ng mga letters. Yung kung malinaw ba yung paningin nyo, chine-check yan. Kung dapat ba kayong magpalagay ng salamin. Kasi may test yan sila na magsasabi sila na kailangan talaga. So, wala kayong magagawa. So, sa x-ray, pag pumasok kayo sa room, wag na kayong maglagay, mag-necklace o mag-ano, kasi patatanggal din yan. So, gaho lang sa oras, baka mahulog nyo pa yung necklace nyo dun, mawala pa. Pag pumasok kayo doon, pasuotin lang naman kayo ng lab gown yan, tapos mag-ipit lang kayo ng buhok, paipitan kayo ng buhok, tapos i-clip lang yung buhok nyo. Tapos magsuot kayo ng lab gown, tanggalin yung panloob nyo sa taas, alisin yun. Tapos yung sa baba, hindi na yun, sa taas lang. Tsaka mag-lab gown kayo, yun lang. At pagkatapos noon, inhale, exhale lang. May mga naririnig ako na sinasabi na pag mag-inhale, exhale, wag daw masyadong lakasan. Yung relax na lang para safe, relax na lang na inhale at exhale. Yan na yung sinasabi ko na iwasan mo na yung yosi, yung Masyadong, yung bisyo, iwasan mo nang magbisyo sa pag ganun. Kasi for sure na lang kasi may mga problema kasi minsan na pag nag-x-ray, may tubig yung mga baga, yung mga ganun. Naririnig ko yun yung mga karamihang problema, yung diet mo na sa bisyo. Uminom na lang kayo din ng yung evap, yung 'di ba, yan noon yan din yung naririnig natin pag may sabing medical, iinom ng evap. Uminom na lang kayo para wala namang mawawala. <laughs> Kung uminom man kayo o hindi. Uminom na lang. Ako nga noon, nung nagpa-medical ako, inuubo pa ako noon konti. Uminom ako ng evap. Sinunod ko lang, wala namang <laughs> mawawala. Wala naman yung masamang epekto sa atin pag uminom tayo noon na nagpa-medical. Inuubo talaga ako noon nung dito ako sa Hong Kong pa nga noon eh, nag-medical din. Uminom din ako kasi madali akong ubuhin, lalo na yung kumakain ako ng mga salty. Inuubo ako agad. So, yun lang ginawa ko. Okay naman, napasa naman. Yung sa physical naman guys, sa akin kasi parang nurse lang naman yung na babae, yung nagtumingin sa akin. Sa isang maliit na room kami lang dalawa. Tapos tinatanggal niya muna yung pantaas ko, chinek niya yung sa leeg, sa ulo, lahat ng maaaring tubuan ng bukol. Alam kasi yan nila, yun, kinakapa yan nila. Tapos sa breast mo, tapos sa bandang tiyan, kinakapa yan nila. Hanggang sa yung sa puson mo, kinakapa yan nila. Tapos, naalala ko nun, hindi naman ako buo na hubot-hubad. Pagkatapos nung sa pantaas, sinuot ko na yung pantaas ko, sa pambaba na naman. Pag Hong Kong ka kasi, kailangan i-check lalo na yung puwet mo. <laughs> Patutuwarin ka talaga yan guys para tingnan kung mayroon kang almoranas. Kasi pag may almoranas ka, hindi pwede pumunta rito. Kailangan mo munang gamutin. Kung magamot na, bibigyan ka naman niya ng reseta. Kung magamot na, tsaka ka na babalik ulit para magpa-clear ng medical mo. Yung mga acute na talaga, kailangan na niya ng <laughs> operation. So, ganun. Huwag kayong mahiya kasi mga expert na yan sila sa araw-araw. Ang dami na yan nakikita nila. <laughs> Patutuwarin ka lang naman yan. Yung scars, walang problema yun. Yung scars. Pag may makita silang scars na yung masyadong malapad na, na parang tahi, parang sa operation, tatanungin kasi yan nila pag nag-medical ka kung naka-undergo ka ba before ng operation, yung ganun. So, malalaman pa rin yan nila pag pina-physical test ka, makikita yan nila sa katawan mo.
Yung akin noon, nung time na yun, nung pabalik ako dito, 2018 yun, nung bumalik ako ulit dito. Nag-for good na ako pero bumalik ulit ako dito, nag-medical ako ulit. Nung nag-medical ako noon, alam nyo ba, <laughs> nung time ng medical ko, tinubuan ako ng pigsa. As in, yung ano na siya, yung parang mahihinog na siya na pigsa. So, nung hindi ko yun sinabi. <laughs> So, yung pinaghubad ako na physical test, kasi kailangan nga tumuwad, kailangan tingnan yung puwet mo kung may almoranas ka. Nung hinubad ko na yung short ko, nakita, kasi parang mahihinog na talaga siya na yung palibot ng balat ko is yung namumula na. So, sinabi ko na talaga na may pigsa ako. So, wala naman daw problema. Binigyan na ako ng reseta. Kailangan lang siyang pagalingin. Tapos, kailangan ko ulit bumalik para magpa-clear sa physical test ko. Ang ano noon kasi, andyan na yung visa ko nung nag-medical ako. So, yung rush kasi ako noon, kaya yung amo ko, wala siyang choice. Hinintay niya talaga ako. So, depende kasi yan sa amo kung hihintayin ka, kung may problema ka sa medical mo, hihintayin ka. Yung iba, pinapa-cancel yung visa. Depende. Yung akin kasi hindi naman yung serious. Pigsa lang naman yun, pero masakit. So, nung naubos ko yung gamot, timing naman na gumaling. So, nung bumalik ako, una nag-medical ulit. Kasi dalawang beses kanyan mag-medical, yung ma-hired ka at yung paalis ka na. Hintayin ko talaga yun na gumaling bago ako ma-cleared sa medical. Yun naman lang naman yung problema ko. Mag-medical ka ulit pero hindi lahat. Na may itetest lang sa'yo na para talaga sa yung paalis na ng mga aplikante. Yung sa psychological naman guys, psychological test, upo kayo yan sa isang room. May papel yan na ibibigay sa inyo, may pasasagot sa inyo. So, kailangan sagutin nyo yun ng sakto sa tinatanong. Kung parang ano yan eh, sa mga nag-a-apply sa ibang trabaho like yung mga security, yung mga army, police, mga ganun. Yung ano tawag dyan, neuro. Kailangan kung ano yung tanong, dapat sagutin mo. Huwag yung tanong papunta dito sa kabila, yung sagot mo papunta dun sa kabilang side. So, isakto mo yung tanong sa sagot at saka huwag kang magpabaliw-baliw <laughs> kasi hindi ka makakapasa. Sagutin mo lang ng tama. Yung alam mo naman yan eh, yung tanong kung anong isasagot mo. Hindi naman kailangan perfect talaga yung sagot mo. Basta Sasakto lang dun sa tanong yung sagot mo. At saka sa BP guys, pag mataas yung dugo mo, kailangan bigyan ka nila ng gamot na para maging normal yung dugo mo. Kasi hindi pwedeng high blood ka. Kailangan normal. Pag sa final medical na, pag bumalik ka, yun nga, ipipiti ka, tatanungin ka kung kailan huling dumating yung regla mo, kailan ka huling nakipagtalik, yung ganon. I-follow up na yung problem mo, kung ano yung mga naging problema mo nung huli mo na medical, para i-check kung okay na, para ma-clear ka na. Meron pa yan guys, yung stool, yung ano mo, poop mo. Kailangan i-check pa pala yan. Yung iba, pinapabawas talaga yan. May binibigay na tube na doon ilagay ng sample, konti lang. May iba na yung i-ano mo lang yung cotton, ikunan mo lang doon sa pinakapuwet mo talaga. Kasi dito sa Hong Kong, pagdating ko noon, pagdating mo kasi dito sa Hong Kong, may medical din. Sa Pinas kasi kailangan mo talagang mag-poop para lang makakuha ng sample. Eh dito sa Hong Kong, hindi na kailangan, bigyan ka lang ng cotton, ipahid mo lang doon sa puwet mo, pwede na yun. Eh sa Pinas, ewan ko. Pero sabi naman ng iba, yun yung ginagawa na nila, yung pahid na lang. So pag nag-medical kayo, pag may cotton yung ibibigay sa inyo na tube, mag-ano na lang kayo, magtanong na kung pwede pahid lang sa puwet or kailangan talagang mag-poop. Yun yung pinakamahirap. <laughs> Yung hindi ka na tapos kailangan mong pilitin para lang maibigay ka. At ang advice ko lang, wag talaga kayong kumuha sa kasabay nyo. Kasi hindi natin alam, baka may sakit yun. Eh, imbis na paalis ka na, baka hindi ka pa matuloy or ma-delayed pa yung alis mo dahil lang sa ginawa mong yan. So, kailangan sa'yo talaga, pati yung ihi, sa'yo talaga yun. Ang masuggest ko lang, kumain ng masustansyang pagkain. Gulay, imbis na kumain kayo ng mga curls or yung mga pagkain na hindi maganda sa katawan, ibili nyo na lang fruits at uminom ng maraming tubig, maraming maraming tubig. 8 glasses more kung pwede pa a day para yung Yung ihi nyo is maklear sa urine test. Karamihan kasi pag wala ka naman talagang ibang sakit, yung UTI lang talaga, yung infection <laughs> lang talaga sa ihi yung magiging result sa test ko sa ihi, sa urine test ko. Iwasan magpuyat at iwasan mo na yung mga bisyo kasi alam naman natin yung bisyo is hindi maganda sa katawan. May bisyo ba na maganda sa katawan? <laughs> Pag schedule na ng medical nyo, agahan nyo. Mas maganda yung umaga ka mag-medical para yung katawan mo is mas kondisyon. Hindi ko naman sinabi na hindi kondisyon yung sa ibang oras. Wala lang, parang mas maganda <laughs> lang sa umaga magpa-medical. Yung iba kasi na-advise talaga na wag mo nang kumain. Pwede naman pag umaga kayong mag-medical, kung ano kayo, after na lang ng medical kayo kumain. Mas maganda kasi yung wala pang laman yung ano mo, hindi ka pa kumakain. Fasting muna. <laughs> Kaya mas maaga, maganda pag maaga talaga mag-medical para hindi ka magutuman. After nun, pwede ka nang kumain. At sa mga wala pang idea, dalawang beses mag-medical sa Pinas. Tapos, pag may amo ka na, isasalang ka na, magme-medical ka na. Pag may visa ka na, may medical ka ulit. Pag final yon, final med yon. Ako noon kasi direct hired, pero ako nagbayad ng medical ko, sarili kong gastos. At pagdating dito sa Hong Kong, guys, may medical pa rin. Ako noon pagdating ko dito, in-inject ako ng doktor, kinuhaan ako ng dugo. Umitim siya, yung ang laki-laki ng ano. Tapos nung pagka-inject pa ng doktor, parang medyo masakit. Dito na yun sa Hong Kong. Kailangan talaga pag nasa Pinas kayo is hindi fake yung medical nyo. Kailangan clear yung medical nyo kasi pag finake nyo yan, pagdating nyo dito sa Hong Kong, may medical ulit kayo. So malalaman pa rin kung may sakit talaga kayo o wala. Sa mga bago pa lang sa channel ko, please subscribe, Shell Wonder Vlogs. At thank you sa lahat ng viewers ko for sa suporta. Yun lang, sana nakatulong ako, nakapagbigay ako ng idea sa mga wala pang experience na mag-medical papuntang abroad. Thank you! Tara sa Hong Kong!